Tayo sa mga kabundukan natin kasi panahon ng tag-ulan.
O, sige nga.
Ay palibasa kasi pag panahon ng tag-ulan, maraming allergy na eh.
Hmm.
Lalo na halimbawa, yung mga, yung San Mateo, yung Montalban ay binaha na, yung Marikina, yung Taytay, yung Cainta.
Hmm.
Pag nagbaha na yan, iba na ang issue.
Mm-hmm.
Oo, maghahanap na yan ang sisisihin.
Quarry na naman.
Yun.
O, eh, pero kadalasan alam ni paring Kalawit eh.
Uh,
Paring Edwin, sino bang karaniwang sinisisi kapag ka merong mga baha sa Marikina?
alam mo yung ngayon kawawa dyan, yung mga legal na nagkukwari natin mga kababayan sa Rizal, yun ang tampulan lagi ng sisi pagka nagkakaroon ng baha. Eh, dapat yan, sinisino muna nila. Kumbaga, inaalam nila muna kung gaano katotoo yung sinasabi nilang quarry. Sa tingin ko, hindi eh.
Eh, pero ang tanong dun eh, may epekto nga ba yung uh, quarry sa mga pagbaha?
Dahil matagal na.
Aba, may findings. May findings yung uh, M G B Region four. Region four A, Calabarzon.
O, ano, ano naman yung findings na yon?
Eh, sabi nila, ha, sa kanila raw isinasagawang scientific assessment ng uh, D N R at iba pang independent body, maliit lang daw at uh, nabahagi ng uh, mining quarry ang uh, na nakakapag-contribute sa pagbaha sa Marikina River Basin na umaabot lamang ng uh, zero point seven six percent. Eh, mababa nga.
So, walang, wala pang isang porsyento.
Wala pa.
Ay, pero bakit laging sinisisi? Yun ang tanong.
Ayan nga ang sinasabi natin kanina. Di ba sabi mo kanina?
At siguro kailangan kung mayroong mga ganitong study yung D N R, yung M G B four A Calabarzon, dapat ipinapaalam nila sa taong bayan.
Hmm. Hmm. Iyon ang sinasabi ko, Ka Felix.
At saka baka nagkukulang sa information education campaign eh.
Kasi nga,
Kasi una, hindi mananatili sa isip ng taong bayan, may nagsalita.
hmm.
Bumaha, ay dahil sa quarry yan, naniniwala agad. Ibig sabihin, kulang ng kaalaman.
Eh, saan napupunta yung kanilang, uh, ano, yung kanilang budget sa ano?
Isa kasama pa eh.
Sa, di ba may budget yan, yung, yung kanilang uh, dissemination campaign, yung kampanya nila para ipabatid sa mga kababayan natin kung uh, ano yung kanilang mga napag-aralan, naaral doon sa mga problema na yan. Dapat ipinapabatid na. Eh, saan nila?
Ay, hindi, ang, ang problema kasi kasama Jimmy, bagamat na, uh, ito, tanggapin natin ang katotohanan.
Ano? Oh.
Bagamat uh, kaibigan natin yung regional director ng M G B Region four A, si Director Edgar Castillo.
Hmm.
Kasi actually nakilala ko ito, hindi pa ito director.
Ay, good morning sa kanya. Hmm.
<clears throat> At uh, tapos nung si Don D, uh, dating director Don D. Sarmiento bumaba, eh, in-endorse niya ako formally kay uh, director.
Hmm.
Sabi niya ito, katuwang natin itong media na to sa pagpapaliwanag sa mga issue.
Hmm.
Ang problema nga lang, napakabait nitong si Director Edgar Castillo.
Oh.
Sa sobrang kabaitan, humingi ka ng interview ngayon, dalawang buwan bago maaprubahan.
Hmm. Abay, mabait nga. Tinamaan na magaling.
Eh kasi pinapa-aprobahan sa central office.
<laughs> Galing nga.
Nako.
Eh may gag order kasi dati si, ano, si Secretary ano, Loyzaga.
Hmm.
Ang problema lang, hindi naman mga controversial na issue ang pag-uusapan, kundi yung findings, accomplishment ng D N R, ng M G B ang pag-uusapan. Eh bakit kinakailangan umabot sa punto na maghintay ka ng dalawang buwan para lang ma-approve yung request mo ng interview?
Kaya, ano?
Wala na yung issue.
Ano, ano, ano ka mo yun? Og, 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 or, ano yun? Og, ano yun?
Hindi, masyadong mabait. Eh, mag- mag-request ka ng interview dahil tag-ulan, tag-araw na hindi pa natutuloy ang interview.
Ah. Ano yung tawag doon sa order na yun? Ogag order ba yun?
Oo, oo, gag order, oo. Gag, gag order.
Ah, gag order pala.
Ikaw no, napapagaya ako sa'yo eh.
Sorry po. Sorry po. Ay, alam niyo, pag...
In fairness naman kay, ano, kay uh, Director Egay,
Teka, teka.
Oh.
eh, mabait. No, kung sa bait. Kaya lang, masyadong masunurin dahil una nga, palibasa yung mag-gag order. Sipin mo, pag-uusapan nyo, geohazard uh, assessment.
Oh. Mm.
Information education tungkol dun sa alin lugar yung binabaha, alin lugar yung madalas bahain, alin lugar yung uh, uh, lugar ng landslide, susceptible at highly susceptible.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Yun ang pag-uusapan nyo.
Mm.
Eh, bantakin mo, hingi ka ng clearance, dalawang buwan, mababa pa yun, tatlong buwan pa pala.
Eh di, ano na, hindi na uso yung uh, pag-uusapan niyo sakali kung pumayag siya.
Oh, hindi na, ibig sabihin, wala na dun sa panahon.
Teka, teka, teka.
Pupwede yun sana. Oh, Director, magre-request kami ng interview, pag-usapan natin ng history.
Ah, ah, yun.
At least kahit isang taon mo bago
May
<laughs>
aprobahan,
kamag-anak yan, kasama Felix.
Pa rin.
okay pala, okay pa rin kasi history.
Hindi, tsaka baka, baka naman, di ba, Felix, eh, di ba wala na
<laughs> Oh.
Teka, teka.
si, ano, si Loyzaga? Wala na, di ba, bago na yung D N R
Oh.
Ah.
secretary, baka mabago na yan, hindi na ugag order yan.
Oh, panahon na ni Lotilla ngayon, wala, wala nang gag
Good, good, ba,
Ah,
order, oh.
baka good order na yan.
Oh, sana nga, sana nga. Pero malino dito sa binabanggit mong findings kanina, wala pang isang porsyento.
teka. Teka, sandali.
Oo.
Oh, pero ang karanasan mo kasamang Edwin pagka sa Marikina, kasi umpisa kami nagko-cover dyan, sa Marikina kami magkasama ni paring Kalawit eh.
Teka, kasama Felix.
Mm.
Eh, ma, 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 kuwan, maputol ko kayong dalawa. Eh, sinasabi mo kanilang ugag-ugag order ba yun?
Mm.
May kamag-anak yun ah.
Hindi. Gag, ano?
Eh, yung kamag-anak naman yun, yung isang alkalde na kailangan bago ka mag-interview, meron kang appointment. Kamag-anak yun.
Ah, mag-anak.
Kamag-anak yun eh, ano ba yun?
Ah, ay kaya,
Ugag-ugag ano?
Ano yun, may ogag order din?
kala ko magkaibigan lang yun.
<laughs> Hindi ko. Eh, magkamag-anak yun.
Hindi kasi, palibasa kasi paring Edwin, kapag ka general ka, naturalmente, abay dapat military rule.
Kasi may isang estilo.
Yun. At saka ang, tinat- ang tinatawag doon na proactive ka, Ka Felix, di ba?
May, ano, military role?
Oo, eh kasi hindi ka pwede mag-interview nung wala kang appointment, kahit nandun ka na.
Hmm. Hmm.
At kahit kaharap mo na.
Hindi ka naman, hindi ka naman military.
Oh, di ba? Eh, eh, ito pa, ito pa, ito pa ha. May dagdag pa yung ano. May dagdag pa itong uh, findings ng M G B ng uh,
Teka, teka.
Oh, muntik nating makalimutan. Ano yung uh, findings?
oo, yung Calabarzon na eh. Ang uh, dagdag pa nila, ang sabi nila, ang mga pagbaha daw sa Marikina ay dahil sa natural geological condition, rapid urbanized at uh, deforestation. Ano ba yun?
Ah, hindi, kung pag sinabi mo, urbanization siguro yon.
Di ba?
Yung uh, rapid urbanization, ito yung mabilis na pagdami ng mga taong nakatira doon sa mga kabundukan o naninirahan.
Oh. Iyon.
O hindi nga lang kabundukan, kundi
Di.
Ayun.
lumalawak ng lumalawak yung mga kabayanan.
Oh, yun, parang
Mabilis na paglawak. O, kasi, sa totoo lang nun eh.
oh.
Haring Edwin, ha, alala mo nung araw na ikaw ay muntik ng matabunan sa quarry.
Mm.
Muntik matabunan. Oo.
Oo, oo, oo.
O, mainit ang quarry issue sa Montalban nung araw. Yung lugar ng Kasigla na yun, walang kabahayan yun eh, nung panahon na yun, ano.
Oo.
Mm.
Oo, bundok yan. Walang tao.
Ang ang mm.
At saka ilog yun.
Oo, ilog. Walang katao-tao dyan, walang bahay.
Ang ang liit na nga namamana yan, matatabunan pa.
Eh, ngayon, isang katerba na bahay dyan.
Ay, tapos pumunta ka, pumunta ka ngayon, eh, yung mga dating tumana na tinataniman ng gulay pagtag-araw, ngayon ang nakatanim mga bahay, yun yung mabilis na urbanisasyon.
Yun ang sinasabi ko nga eh. Di, di ba parang uh, hindi mo pa kanina madirekta.
Oh.
Yung mga developer na mga ang itinatayo, hindi na mga mga palay nga, puro mga subdivision na.
Oh.
Oh, di ba? May uh, alam ko, naalala ko na naman yung na-interview natin na isang uh, engineer ba yun na siya nagpaliwanag na kapag ka daw ang lupa ay wala nang matatakbuhan yung tubig kasi nga puro sementado na, ay saan pupunta?
Hmm.
Bababa yan ng
Ah, o oh, tatawa ni Director ano yan, Director uh, Ege Castillo, yung in-interview natin.
iyon si Director, oh, di ba sabi niya, alam uh, alam nyo, ang ulan, ha, yung bundok, kapag ka mga nawala na yung kanilang uh, yung mga lupa at uh, natakpan na ng mga semento. Pag umulan, hindi na bababa yung tubig doon kasi nga dadaos-dos na lang yan kung saan siya pwedeng pupunta. Yun ang nangyayari ngayon.
So kasama siya pala doon sa findings ng M G B.
Mm.
Oh, eh, kasi nga mga nasemento yung mga kabundukan.
Oo.
Oy, lalo na siguro ngayon.
Na, nakita, nakita ko nitong nagdaang ulan, mayroon akong napanood na sa Facebook na sa ano, sa social media na video.
Hmm.
Ditong Morong halos daw ano ah, halos daw umapaw yung tubig sa tulay dyan sa babanda yun. Nakita ko lang eh.
Actually, ang Marikina, wala ang Morong, walang pinag-iwan ng Marikina.
Mm.
Ang kaibahan lang kasi sa Marikina, ang labas ng tubig Manila Bay.
Mm.
Ah, nagkaroon na tapos nagkaroon ng uh, uh, floodway.
Mm. Mm.
So yung kalahati o yung iba pumapasok na ng uh, Laguna Lake.
Mm.
Ang Morong kasi ang nilalabasan ng tubig ay yun lang ano, Laguna Lake. Pero mababa yung Morong kasi mataas yung Teresa, mataas yung Antipolo.
Mm. Mm.
Pag bumaba yung tubig, eh mababa yung porsyon ng, ng, ng Morong eh.
Mm.
Kaya maihilang yung pusa, sabi ni Ray Reyes, maihilang ang pusa, baha na yung harapan ng ospital sa Morong.
Baha na. Oh, baha.
Oh, na, na.
Ay, ay paano pala kung aso pa ang umihi?
Ba't napunta naman ito? Pambihira talaga yung usapan na to.
Eh, si, si Reyes Rey ang uh, na, nagsabi no, na umihi lang ang pusa, baha na raw.
Nako, magagalit sa'yo yung si ano.
Ay, ay sabi ko, eh, kung aso pa pala yun, di lalo ng lubog.
Salbahe talaga yan si Reyes.
Oo.
Di naman, di naman ano, magaling na yan.
Salbahe talaga yan.
Mas,
Eh, pero, ang uh, punto kasi paring Edwin, kasama Jimmy, eh, hindi naman kasi ganun-ganun lang eh.
mm.
Kasi kung yan ay may mga pag-aaral at yung mga mining operation, ang alam ko kasi sa mining operation, lalo na kung ikaw ay may hawak na Mineral Protection Sharing Agreement o yung kontrata sa gobyerno, eh, may mga nangyayaring uh, monitoring eh, hindi pwedeng wala.
Mm.
Kasi katulad niyan, bawat isang mining company o quarry operation, meron tinatawag na multi-partite monitoring o monitoring team.
Mm. Aha. Mm.
So, hindi ano eh, hindi mo pwedeng uh, sabihin mo, nagpabaya.
Ito yung yung kasama Felix yung sinasabi.
Mm.
Ito yung sinasabi kasama Felix na dagdag ng, uh, ng uh, monitoring. May aktibong monitoring at assessment sa mga quarry sa Rizal upang tiyakin ang sumu- o tiyakin na sumusunod sa safety regulation. As of twenty twenty-three, kasama uh, Jimmy at kasama Felix,
Mhm.
Hmm.
may labing-anim daw, sixteen out of eighteen Mineral Production Sharing Agreement ang uh, M P S A ang napatunayan na sumusunod sa terms of agreement, kabilang na ang uh, commitment sa environmental protection, safety at social development.
O, edi, edi, edi malinaw ngayon.
Susunod eh.
Mas malinaw pala yun.
Oh, unang-una kasi kapag ka ikaw ay mawa, quarry operator ka o kaya mining operator, dapat meron kang mga tinatawag na settling pond o siltation pond.
Mm. Mm. Mm.
May mga, mga ibig sabihin, maraming mga mga mini dam yan.
Mm.
Doon iniipon yung tubig, kino-contain para patiningin. Kasi kapag ka lumabas yun eh, putik sa tubig siya eh.
Ah.
Na may putik, kaya napakalabo.
Mm.
So pati tiningin doon sa mga settling pond na yun, bago patapunin yung tubig, yung naiiwanan, yung mga lupa.
Oo.
Mm.
Oo. Eh, doon sa mga monitoring kasi, naalala ko panahon ni Director Don D. Sarmiento.
Mm.
Patapos yung malaking pagbaha noon sa Marikina, San Mateo at Montalban, pati yung ibang parte ng Rizal, yung Cainta, Taytay, Nagsagawa ng uh, validation agad-agad yung M G B.
Mm.
Dahil nga sa report na ang baha ay dahil sa quarry. Alam mo, pinuntahan nila yung mga quarry operation, yung mga settling pond, hindi naman natibag.
Oo.
Ang tubig malinaw.
Oh. Mm-hmm.
Ibig sabihin, kung galing sa quarry yung pumunta sa baha, eh, dapat malinaw ang lumabas.
Mm.
Hindi ma- hindi malabo o hindi putik.
Correct. At saka walang bakas kamo na hindi man lang nabahira na nasira yung uh, pinagpondohan ng tubig.
Oo, hindi po.
O yung pinupunduhan ng tubig, hindi naman nabalbal o hindi natitibag. Ay, paano mo pagbibintangan, no?
Oh.
O sa'yo nanggaling?
So ibig sabihin talaga, ang tubig na yan ay hindi galing doon sa mga quarry. Galing yan sa mga kabundukan na kung saan wala na nga mismo yung ating mga kababayan kasi minsan wala nang ginawa.
O,
Eh, hindi lang mga kababayan natin, pati mga negosyanteng gahaman.
o hindi na masyado nag-uuling ngayon, ha, in fairness.
Oo.
O, pero, at in fairness din, itong mga mining uh, company sa Rizal, walang tigil sa pagtatanim ng puno yan.
Mm. Mm.
Pag binuksan mo yung mga report nila doon sa ilalim ng kanilang Progressive Rehabilitation, Mine Forest Program, pag binuksan, bukod pa yung National Greening, ha, yung kanilang pagsali ron.
Mm.
Bukod pa yung pagsali sa YES program ng provincial government.
Oo.
Ibig sabihin, tuloy-tuloy yung ginagawa nilang pagtatanim. Pero bakit? Hanggang ngayon ang sinasabi ng tao, eh, yun daw mga quarry ang nagkakalbo ng kabundukan. Samantalang umakyat ka kahapon, umakyat ako ng uh, Laguna.
<laughs> Ah. Ah.
Pagdaan ko ng Pililla, kaliwat kanan ng kalsada ng bundok ng Pililla, mula doon sa Halayhayin,
Oh.
Mm.
kinakayod at ginagawang subdivision. Ang tanong, bakit hindi ito nakikita ng mga environmentalist daw? Oh, ba't hindi nakikita ng mga environmentalist?
Naba,
Ba't hindi nagsasalita na kinakalbo niyo yung bundok?
Ay kung may
na, nababanggit mo na naman yung environmentalist.
ay kung may piring, paano makikita?
<laughs> May pere.
Bakit?
<laughs> Ano?
May pere nga eh.
Okay, kina kinakabahan ako pag si paring Edwin ang nagsabi.
Ay kung may piring, paano makikita?
Bakit hindi? Bakit paring Edwin?
Ah.
Eh, nakapiring eh. Ah, ah, alam mo ba kung ano yung gamit-gamit na pampiring?
Ah.
Ano?
Ah, kasama piring. Eh, may, yung, ah, <laughs> uh, ano tawag doon? Lili, lilibugin o este, lilibugin.
Ano, ano ba naman?
O, nakapiring. Eh, paano mo ba makikita yun?
Sabi ko na, pa, pa, pag ito ang nagsalita, kinakabahan ako talaga kay paring Edwin eh.
Ah,
Oh, hindi.
<laughs>
Kanina may...
yun, kasama Jimmy, nakapiring yun.
Ah. Oh, hindi.
<laughs> Nakapiring yun, paano makikita?
Kan kanina may...
Oh, pero,
Ah.
Eh, nakikita doon sa nakapiring sa kanya, si Ninoy, hindi naman nakikita yung binubuldos.
ay, hindi na nini ngayon ha.
Puro Ninoy yung nakikita niya doon.
Hindi na.
Agila na.
Hindi na, hindi na uso ngayon.
Ano na? Ah, ganun.
Agila na.
Agila na.
<laughs>
Oo.
Oh, ay pero teka muna ha, kasamang Edwin at uh, kasamang Jimmy.
Kaya pala hindi ko makita kasi
Alam mo bang, alam ba ninyo na bago pa yon, merong tinatawag na Siringan Report.
Mm.
O, panahon ni Director Don D nang ilabas yung Siringan. Ang Siringan Report, ito yung study o pag-aaral na ginawa ng mga taga-U P sa pangunguna ni Doctor Siringan na pinag kasi panay-panay ang pagbaha noon, panay-panay ang sisihan.
Mm.
Nagsagawa ng pag-aaral, ito ano, hindi ito government na study na ginawa dyan sa Upper Marikina River Basin Protected Landscape o Marikina Watershed.
Ah.
Oo. At alam niyo ba doon sa Siringan Report?
parang uh, private group ito.
Oh, private group. Oh, actually, professor pa yata ng U P ito eh, yung uh, pinuno rito itong si Doctor Siringan. Alam ba ninyo na batay sa report ni Doctor Siringan, umaabot sa may limang porsyento lamang ng kabuang lupain na saklaw ng Marikina Watershed yung may mining o quarrying permit at aktual na ino-operate.
Mm. Mm.
At sabi niya, kung may kontribusyon man ang mga quarry sa nangyayaring pagbaha, eh lubhang napakaliit. Kasi para kang isang palangga ng tubig, naglagay ka ng isang baso, yun lang ang kanilang kontribusyon.
Oh. Mm.
Sapat ba yun para, yung ba sapat para magpaapaw? Yung isang baso, kung isang batya yung tubig.
Kala ko, kala ko parang Felix, yung uh, nilagay mo, yung kon eh, ang tawag dito, yung, uh, yung sinabi binabanggit ni kasamang uh, Jamie kanina, yung uh, ano
Ano yun?
Ah,
yun, yung yung tinapay na tinangan mo, yung
Yung Monay.
ah muna.
Monay.
yung mo, yung
Ala, alam mo kung ba't ginawa kong halimbawa yung palanggana?
Ah.
Kasi kahapon, nasa harap ng palanggana si, si paring Edwin.
ah,
Mm.
Eh kaya alam ko madali niyang may halimbawa yun. At alam na alam niya na kapag ka yung isang batya o palangganang punong-puno ng tubig, nilagyan mo ng isang pirasong damit, sigurado may tatapon.
Ah.
Oo. Eh pero parang
Ayan.
ay, di sa bagay.
ganun lang.
Mm.
Oo.
Wag mo na.
Sabi ni ano?
Oo.
Sabi ni Reyes, oh.
Eh, eh puro mo na yan sinasabi ni paring Kalawit eh.
Eh, hindi na naalis sa utak na itong <laughs> Monoy.
<laughs> Oh, yun ang sinabi ni ano ni Siringan na lubang napakaliit. Yun sina, sinabi ng Siringan Report.
Ah. Mm.
Pero alam niyo ba na ito para sa impormasyon din nating mga kababayan.
Ayan yan, para mas maganda yan.
Sanay kasi sila na kapag ka binanggit yung Marikina Watershed, alam nila yung kabundukan na yan, yung parte na yan ng Sierra Madre na humahangga ng Rizal at hanggang Quezon, Bulacan, eh, Laguna, eh, ano, ah, um, um, ang tawag dito, Marikina Watershed.
Mm. Marikina Watershed.
Eh, pero ang totoo nun, ang Marikina Watershed dati yun.
Ah,
Mm.
Kasi ngayon, ang tawag na dyan, Marikina River Basin Protected Landscape. Kaya yung dating Marikina Watershed kasi, bawas na yon.
Mm.
Kasi yung mga dating sinasaka at na ginagamit na tinitirahan ng mga magsasaka, nagkaroon ng panibagong proklamasyon yun dati, yung Presidential Decree three two four, na hinihiwalay yung lang porsyon o bahagi ng Marikina Watershed at ginawa ng alienable and disposable na pinapayagan yung mga magsasaka na i-cultivate yung lupa.
Mm-hmm.
Yan yun yung Kanakajay
Mm. Oh.
Kala ko, kala ko.
na sinakop ng Masungi. Yun yung P D three two four.
Yun, yun, yun. Eh, masungit na yan talaga,
Yan nga ba
<laughs> Ba't
oo.
sinasabi?
napunta tayo sa Masungi?
Talagang masungit ka pa.
Eh kasi nga, eh sinakop na ng P D three, itong P D three two four na ito, sinakop ng Masungi ngayon.
Ayun.
Sa pamamagitan ng uh, void na Memorandum of Agreement.
Tapos, oh.
Oo. Pero, eh baka mapako tayo sa Masungi eh.
Mm. Asawa ng asawa ni Pera.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oh, mas malaking bahagi ng Marikina Watershed ang naging housing o iba pang gamit.
Oh. Yun, yun nga talaga ang pinakang ano, matindi na problema ron.
O, pero may dagdag pa sa Siringan Report.
Meron pa?
Ang linaw ng sinabi ron, ang Marikina ay itinuturing na catch basin.
O, sige pa. Mm.
At kahit yung dating kaibigan natin na namayapa na, na si Mayor Bayani Fernando noon, congressman pa noon, nang ini-interview natin, sinabi niya catch basin ng Marikina.
Mm. Oh. Mm. Siya mismo nagpatunay.
O, at na hindi maiaalis na bahain talaga kasi pag umulan dito ang uwi lahat ng tubig eh.
Mm.
O kaya nga nagpropose siya noon, nataasan yung dike.
Mm.
O gawing nicho yung tagiliran, yung magkatabi para may harang.
Oh.
Pero hindi pinayagan yun eh.
Mayarang.
O, pero ngayon, at least tinataasan naman yung dike ngayon.
Eh. Ah.
At sana hindi na masyadong bahain itong darating na tag-ulan na ito ngayon. So, yun ang ano, itinuturing na catch basin, kaya hindi maiiwasan na talagang babain. Parang yung Morong, laging babain yon na,
Oo, yung Morong. Ayan oh. Sabi, sabi ni Reyes Rio, sa Morong, pag may baha, pumapasok na rin sa loob ng Rizal Provincial Hospital ang baha.
aba, <laughs> ay, pati, pati ba magpapagamot ha?
Aka, akala ko ba naman ang pumapasok lamang doon ng mga pasyente?
<laughs> Pati, pati, pati pala tubig baha.
Pati pala tubig.
Pala pa. <laughs> Tinamaan na magaling.
Sa, sabi ko na sa iyo eh. Eh kasi nag-comment nga yan, ang sabi niya, umihi lang daw yung pusa, baha na. Yung Morong.
Ayun.
Ay pero ito ha, dapat tingnan yung aspeto na, na wag dapat isisi.
Mm.
Tingnan din yung mga pag-aaral na ito.
Oo.
O kasi hindi lamang quarrying ang pwedeng maging sanhi ng pagbaha. Mas matindi pa nga yung paggawa ng subdivision, eh, ano?
Totoo yun.
Oo na, kakalbuhin mo, tapos isimentuhin mo.
Oo.
Yung dating tubig na sinisipsip ng lupa pababa at yung dating puno na pumipigil ng tubig na wala.
Yun.
Naging subdivision niya, sementado na, dire-diretso.
Oo.
Tama yung sinabi ng engineer na ini-interview natin sa Region four, yung tauhan ni Engineer uh, Edgar Castillo, si Director Edgar.
Mm. Oo.
Oo.
Yun nga.
Pero siguro, gawin natin tuloy-tuloy na pagtalakay ito at mm, para magkaroon ng kalinawan, hindi lang sa, sa, sa sa lalawigan ng Rizal yung pag-usapan natin. Pati ho yung kontribusyon ng mining sa iba pang bahagi ng bansa pag-usapan natin. Ay para, parang kanina yung si Sir Domingo sa Borboro ng Nara, Palawan, may issue din doon.
O kaya mm. Mm. Mm.
Oo, kasi meron ding isang mining company na tinututulan doon.
Yun.
Pero ang balita natin, yung mining company sa Nara, Palawan, eh totoo namang pasaway.
Ah, pagka mga pasaway talaga at hindi nga responsableng pagmimina ang kanilang ginagawa, ay dapat lang naman talaga ilantad at durugin.
Oo. Oo. Ah, kaya nga yung dating mayor no na na tumututol, hindi ko alam kung nanalo pa yun ngayon eh, si Mayor Danao eh.
Mm.
Oo, Gerandi Danao. Hindi ko alam kung nanalo pa siya ngayon, pero yun yung number one tumututol noon sa operasyon sa Nara, Palawan kasi violator nga, isa pa.
Oh.
Diyan sa bahagi ng Brooke's Point, may isang violator din dyan.
Mm. Mm.
Oo.
Ano naman yun?
Eh, pag-usapan natin sa mga darating na araw at siyempre yung iba pang uh, uh, epekto at positibong epekto economically ng mining pag-usapan din natin.
Iyo.
Ibig sabihin, para itong open book ngayon, binuksan mo yung unang pahina, itutuloy-tuloy natin na basahin yung buong libro.
Ah. Ayun. <laughs> Eh, pa, di paano yan?
Oo. Ay,
<laughs>